Jerry, saang mga lugar dyan sa Bicol ang may naitalang pagbaha at landslide?
Yes, Aga, ang mga lugar na nakaranas na ng pagbaha, mga lugar sa Barangay Ibaugan sa Daraga, Albay, kaya hindi sa Casiguran, Sorsogon at Barangay Talisay sa isla ng Catanduanes. Pero sa ngayon ay humupa na ang mga naitalang pagbaha sa mga naturang lugar. Binaha ang ilang parte ng Kabikulan dahil sa walang tigil na pag-ulan dala ng shear line. Nakaranas ng hanggang dibdib na tubig baha ang ilang residente sa Barangay Colambis, Casiguran, Sorsogon. Sa post sa social media ng LGU Casiguran, makikita ang pagsasagawa ng rescue operations ng mga kawani ng MDRRMO Casiguran sa ilang residente na natrap dahil sa tubig baha. Na-stranded naman ang mga motorista sa may Barangay Ponong, Casiguran matapos umapaw ang tubig baha sa kalsada malapit sa ilog. Naapektuhan din ng pagtaas ng tubig ang mga residente sa Sitio Estorom sa 13 Martires at bahagi ng Barangay Santa Cruz at Barangay Timbayog. Inilikas ng Bureau of Fire Protection o BFP Barcelona ang isang pamilya sa Barangay Hibong dahil sa naranasang pagbaha doon. Nakaranas din ng pagbaha ang ilang bahagi ng Barangay Tongdol sa bayan ng Donsol sa Sorsogon. Pansamantalang hindi nadaanan ng kalsada na nag-uugnay sa Katanagan Biriran Road sa bayan ng Juban dahil sa natumbang puno na agad na rin inalis ng mga kawani ng MDRRMO Juban. May naiulat na pagguho ng lupa sa Barangay Nazareno, Gubat, Sorsogon. Pasable lamang sa mga tricycle at motorsiklo na naturang kalsada at inaabisuhan ang mga motorista na humanap na muna ng alternatibong madadaanan. Samantala, landslide o pagguho ng lupa ang naitala sa isla ng Catanduanes. Hindi madaanan ang bahagi ng kalsada sa Bagong Bayan Buena Vista Road na nag-uugnay sa bayan ng Bato at Baras. Kaninang umaga, ginamitan na ng payloader ang mga lupa at putik na gumuho sa naturang kalsada upang madaanan na ng mga na-stranded na motorista. May natala ding rockslide sa bahagi naman ng Sitio Libmanan, Barangay Guinobatan sa bayan pa rin ng Bato. Inapawan din ng tubig baha ang spillway sa Barangay Obo, San Miguel, Catanduanes kahapon. Kailangan pa sumakay ng bangka ang mga estudyante para makatawid sa malakas na agos ng tubig. Sa ganitong panahon, laging isolated ang naturang lugar dahil sa pagtaas ng tubig sa naturang spillway. Yan ang balita mula sa Bicol Region. Balik sa iyo, Aga.
Maraming salamat, Jerry Galicia.